Mabuhay! Mabuhay kayong lahat, mga ka-Wok. Ay kahit saan man po kayo nasa mundo, sa sulok ng mundo, ah, magandang umaga, hapon, gabi sa inyong lahat. Ako po si Lan, ang inyong lingkod na ayaw matulog kapag may katarantaduhang nangyayari sa bayan at sa ating gobyerno ng Pilipinas. Ngayon, mga kaibigan, ay talagang part six, part six na, ika-anim na yugto ng ating seryeng Rice Smuggling Saga. At sa wakas, nagsalita na ang taong inaabangan ng buong bansa. Sino po ba siya? Walang iba po ang dating Appropriations Committee Chairperson ng House of Representatives. Walang iba kundi si Ako Bicol, ah, dating ah, Representative Party List, ah, si Mister Zaldy Co. Hindi nyo, hindi mo, kundi ko. Zaldy Co. Okay, dating technical smuggler. Ay, hindi po. Joke lang po yon. Siya po ay dating Appropriations Committee Chairperson ng House of Representatives. At ang pangalan na binanggit niya sa kanyang video ay walang iba kundi ang First Lady. Yan po. Ay, nako, nagkakagulo na po ang lipunan dahil sa mga statements po ni uh, Representative Zaldy Co. Hala ha, hindi lang basta kamag-anak, First Lady pa talaga, mga kababayan. Yan, naka-live po tayo ha. Maraming maraming salamat po sa mga nanonood. Ah, kaya mga kababayan ha, meron din po tayong affiliate marketing dito sa ating uh, channel, no? Okay, kung may, may itatag po ako mga products, kung nagustuhan nyo po ito, ah, i-ano nyo lang po, no, bilhin nyo. Ayan, ha. Ay, nako, Zaldy Co, yari ka na. Oo. Anyway, mga kababayan sa Pilipinas, sa Estados Unidos, Canada, Australia, United Kingdom, Germany, Japan, Hong Kong, U A E, Italy, at lalo na sa mga O F W nating nagpapakain, ah, sa pamilya habang dalawang daang piso na ang kilo ng bigas dito. Ito na ang pinakamalakas na episode natin, mga kaibigan. Ah, pwedeng magalit ang palasyo, pero mas matindi ang galit ng tiyan ng taong bayan. Yan po ang katotohanan.
Kung bago ka pa lang dito, i-hit mo na yung subscribe button at notification bell. Pero sama-sama tayong mag-walk at para sa mga solid nating ka-walk na gustong mas malalim pa ang usapan, yan ha, sumali na sa YouTube membership natin. Doon tayo naglalabas ng dokumentadong hindi pwede sa public. Ay, nako, mag-subscribe na po kayo. Ah, maraming salamat po yung nag-iisang nanonood dyan. Ah, maraming salamat. Mag-comment ka naman para mapasalamatan ka namin. Ah, kung taga saan ka, anong lugar, kung dito sa Pilipinas, anong syudad, kung sa ibang bansa, anong bansa at syudad. Okay, all right, all right. <clears throat> Simulan na natin mga kaibigan. Mga ka-Wok, balikan natin. Nagsimula na tong tumaas ang bigas ng isang daan to four hundred percent ah, sa loob lang ng ilang buwan. May mga nag-inventaryo ng warehouse, puno ng imported rice, pero walang import permit. No? Walang permit to import. Tapos lumabas na may V I P treatment sa customs. Tapos may nag-leak ng manifest, mga container na pag-aari ng mga kumpanyang konektado sa pamilya ni First Lady Liza Araneta Marcos. Tapos si Davidson Bangayan, ha? Alias David Tan. <coughs> Ay, mm. Tapos si David, mga alias David Tan, ha? Si Judilyne Lim, ha? Si Leong Long. Lahat sila nagpangalan na may blessing from above. At ngayon, ha, si Zaldy Co na mismo, dating pinuno ng Smuggling Intelligence Unit ng Customs, ang nagsabing kahit sino ang mag-imbestiga, kailangan munang dumaan sa Malacanang. Huwag kayong mag-alala, hindi ito chismis. Si Zaldy Co ay dating intelligence officer. Ay, ah, hindi po, ah, dating House of Representatives. Uh, ano po yan? <coughs> Appropriations Chairperson. Sino nagtuturo noon kung paano mahuli ang smuggler? Pero noong twenty twenty-two, biglang siya ang naging consultant ng mga smuggler. Bakit? Kasi sabi niya sa Senado kahapon, wala akong magagawa. Ha? Sinabi niya sa video. Ang instruction galing sa itaas. At nung tinanong, ha, kung saan sa itaas, diretso ang sagot. Kung sino ang pinakamataas sa gobyerno, ay nako, deo makalma nga ang peg natin. Kapag sinasabi mong pinakamataas, hindi naman C E O ng Jollibee yun. Ah, di ba? Alam na po natin kung sino po yung pinakamataas. Mm.
Huwag na po tayo magtanga-tangahan. Alam na po natin kung sino yung pinakamataas. Hindi naman po yan si Chiz Escudero. Hindi rin po yan si Martin Romualdez. Alam na po natin. Di umano, mayroong approve ha, list ng importers na hindi na kailangang dumaan sa regular inspection. Yan, yan po ang katotohanan. Mayroon po tayo naging estudyante na uh, ano po, no, ang pamilya nila sa customs eh. Oh, alam na po daw, alam na. Ah, alam na po yan. Ah, alam na. Ah, uh, alam niyo po kasi ang Pilipino, no? Culture po eh, no? Bigay, bigay, under the table, no? Oh, oh, oh yan, bibigay. Sinong nasa listahan? Mga kumpanyang pag-aari ng pamilya ni F L Liza di umano. Yan ha, yan po ha. Hindi po natin dinidirect ang sinasabi, pero di umano. Yan. Uy, masa- maraming salamat po sa nag-like ha. Mabuhay ka, mabuhay ka. Okay, yan. Maraming maraming salamat po. Okay ha. Tapos may mga text messages pa at documents na ipinakita mula sa cellphone ni Zaldy na galing daw sa isang attorney L M. Sino yun? Na nagsasabing clear na, tuloy na ang ten thousand M T this week. Sino yung attorney L M? Ano? Kasi ang dami naman pong mga nagsasabi, oh ay, konektado po tayo sa mga Marcoses. Hmm, initials pa lang, alam na, di ba? Parang pang first lady na. Uy, di umano. Okay, ha? Para safe po tayo. Anyway, may warehouse daw sa Bulacan na rehistrado sa pangalan ng kapatid ni F L Liza na si Maria Luisa Araneta di umano. Ha? Puno ng Thai at Vietnamese rice pero walang sanitary permit. Bakit naman po ganun? Kahigpit-higpit po natin sa ating mga kababayan, pero pagdating po sa mga importers ng Thailand at Vietnamese at Chinese at Americans, di umano ay napakaluwag po natin. Okay. Oh, ito ah, pang-apat na punto po natin. Ang presyo po ha, ah, ang imported rice daw, uh, daw dapat na, da, na dapat twenty-eight to thirty pesos, thirty-two pesos na kilo lang ha. Ibinibenta daw ito ng sixty-eight to eighty-five pesos uh, per kilo. Ano ba yan? Tapos susweldo ka ng, ng four hundred, five hundred a day, minimum wage earner ka, no? Katulad po natin. No? Saan napunta yung forty pesos markup per kilo? Yan, yan po ang tanong ni Zaldy. Hindi naman ako yumaman eh. Yan, minsan, hindi rin ako naniniwala dyan na wala siya nakuha, eh, no? Okay, tell it to the Marine, sabi nga nila. Ang sabi ng palasyo, fake news. Walang kinalaman si First Lady. Lagi naman pong ganun, walang kinalaman. Ha? Ipatunayan niyo kung walang kinalaman. Ha? Pero bakit hindi nila pinapakita ang logbook ng mga importers? Bakit ayaw ipakita ang bank record sa mga kumpanya? At bakit si Zaldy Co na dating kaalyado nila biglang naging disgruntled daw?
Pero hindi naman siya sumama sa mga Duterte, di ba? Kasi nga, hinold up siya ng pera at hindi binayaran ang protection money niya. Wow! Yan. Classic na classic ah. Kapag hindi ka na kapaki-pakinabang, itatapon ka na parang basahan. Yan po, may katotohanan dyan. Kaya yari ka, Zaldy Co. <clears throat> Narinig niyo po ba yon? Tinawag ni Pangulong Bongbong Marcos na Zaldy. Ha, hindi man lang dating congressman eh, no? Zaldy. Yan, ibig sabihin, wala ka nang kapaki-pakinabang sa kanila, kaya yari ka na. Salamat po sa apat na nanonood. Yan, apat na nanonood. Mabuhay po kayo. Yan, doblehin po natin yan para uh, kapaki-pakinabang dito sa ating channel. Mga ka-wok sa Dubai, sa California, sa Toronto, sa Sydney, alam nyo ba na yung two hundred pesos na bigas nyo sa remittance, kalahati nito ay buwis sa walang iba kundi korupsyon. Ha? Isang sako ng bigas na fifty pesos per kilo ay ten thousand pesos na. Wow! Sana all! Ah, di po ba? Nung panahon ni Noynoy, ay one thousand five hundred lang yan. Dati nga po ha, naalala ko, nung nagbebenta kami ng bigas, isang ano po yung kaban, fifty kilos ha, limandaang piso lang yata yun. Ah, talagang hirap na hirap po magbuhat din, eh, no? Oh, ganun po yun, no? Uh, panahon ni Noynoy, one five. Wow! Ah, panahon ni Cory, ilan po ba? Okay, Sara Duterte Carpio, mahal ang Diyos at taong bayan. Maraming salamat, Jonathan. <coughs> Pin natin. Yan, ha? Nakapin yung message mo, ha? Ayan, tama naman po yan. Si Sara Duterte po ay mahal ng bayan. Ha? At ng, ng Diyos talaga. Makikita mo naman po yan, eh, no? Nung panahon ng, ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Alam mo, panalo na eh. Panalo na si, ano eh, no? Si Sara Duterte noong twenty twenty-two. Kaya lang, nag, nag, ano siya eh, no? Uh, siguro for experience purposes. Mm. Pero twenty twenty-eight, sigurado na pong panalo yan. Pakishare po yan, ha, Sir Jonathan Calderon. Maraming salamat. Mabuhay ka. Okay, ha? Eh, napakamahal ng bigas ngayon eh. Diba? Yung, yung piso na nga lang eh, piso to dollar. Oh, medyo bumababa ngayon. To, tuma-, tumataas ang piso, di ba? Bumababa ang dolyar. Kumbaga. Pero fifty-eight pesos, grabe. Eh, mataas pa din yun. Di po ba? Oh, okay. Uh, ang tawag po dyan, inflation. Yung mga nabibili mo dati, ha? Madami, ngayon, kukonti na lang. Ha? Dati, nakakabili pa po ako ng ano eh, ng, anong tawag doon? Isang push cart, sampung libo. Ayan, ten thousand. Mga gano'n. Sa push cart, dati po ha. O, eh, ngayon, wala na. Tatlong piraso.
Oh. Swerte ka kung ano, one five yun, no? Yung mga ganun. Di ba? Ganun po. Grabe. Naghihirap naman po ang taong bayan. Tapos may mga ganito, ah, yung mga congressman, ah, ng mga ano, pumupunta sa I C I, sasabihin nila, ah, executive session. Bakit executive session? Lintik na yan. Nakuha niyo po ba? Tapos tayo, mga kababayan, nagpapakahirap tayo. Naglalakad tayo, ah, nag, uh, sumasakay tayo, nagko-commute, natatraffic tayo, ang mahal ng gas, ah, okay? Ano pa ba? Sobrang, tapos pag umuulan, binabaha tayo, ah, pag tag-araw naman, sobrang init. Ah, ano pa yan, mga kaibigan? Sino ang yumaman dito? Yan ang katanungan eh. Sino po ba ang yumaman? Ha? Eh, ang alam ko, hindi ako ang yumaman. Hindi ang magsasaka, hindi ang consumers, kundi ang nasa approved list ng Malacanang. Yan. Okay ha? Mga kababayan, ha? Hindi ito politika lang. Ito po ay social commentary. Ha? Kailangan po kasi nating malaman eh. Ito ay krimen, ha? Laban sa taong bayan. Kayo po ba, pag lumalabas kayo sa inyong mga bahay, ha? Okay po ba? Nakakasakay po kayo ng train na maluwag kayo? Hindi po ba pila-pila din? Tapos pag si, ma, ang sikip sa M R T, L R T, ha? Na halos nagkakapalitan kayo ng mga pagmumukha nyo. Ah, habang tayo'y nagdadaralamhati sa dalawang daang pisong bigas na may mga nagpapaligid na ng yate sa Europe. Lintik na yan. Bumibili ng mga eroplano, bumibili ng mga yate, yari ka, Zaldy Co. Okay? Oh, kaya lang, dapat naisipan na kasi ni Zaldy Co eh, no? Na kumanta na siya dahil talagang siya ang ididiin, mga ka-Wok. Kaya mga ka-Wok, huwag tayong matakot. I-share po ito ha. Wala naman pong fake news na sinabi. Itag nyo mga kamag-anak nyo sa Pilipinas. Sabihin natin sa buong mundo, may bansa tayong ginagago ng iilang pamilya. Yan. Hindi ko na po babanggitin yung mga pamilyang yon. Alam nyo na po kung sino po yung mga yon. Yung mga naglilinis-linisan, pero ang daming proyekto sa norte na panay ghost projects naman pala. Okay? Hindi na po natin babanggitin yung congressman kung sino man yan. Ah, pero sinabi po yan ni Zaldy Co. Okay, mag-subscribe na kayo, mga kaibigan ko. Okay? Maraming maraming salamat po ha sa inyong panonood, mga kaibigan, mga kababayan, sa mga O F W natin sa ilang mga bansa na binanggit na natin kanina pa, ha, sa U S, Australia, U K, ah, Saudi Arabia, United Arab Emirates, Bahrain, ah, Malaysia, Pilipinas, U S, U K. Ah, alam ko mahirap ang buhay nyo. Nagpapakahirap po kayo dyan para may maipadala po dito sa ating bansa, sa inyong mga pamilya. Ah, pero bago yan, bago nila ma-receive yan, nababawasan na yan mga kaibigan. Ah, magkano ang tax niyan? <coughs> Ah, alam ko mahirap ang buhay nyo mga kaibigan. Kaya kami dito sa Pilipinas ang mag-iingay para sa inyo. Ah, in return, mag-subscribe naman po kayo, suportahan ang ating mga advertisers, ah, mag-super thanks po kayo, mag-member po kayo, at yung ating, ah, affiliate marketing, mag-affiliate marketing po kayo. Okay, mag-subscribe na kayo ha. Sumali na sa membership at sama-sama nating ipaglaban ang katotohanan. Ako po si Lan at ito ang hashtag WokwithLan. Kita-kits tayo sa susunod na episode. May part seven pa yan. Mas malala pa. Paalam mga kawok. Mabuhay ang Pilipinas.